Umani ng magkakahalong reaksyon ng bagong negosyo ngayon ng businesswoman at social media influencer na si Rosmar Tan Pamulaklakin. Tapos na tila sabayan at talbugan nito ang sikat na paresan ngayon ni Diwata. Mabilis na pinagkaguluhan ng marami ang paresan ni Diwata dahil sa napakamurang presyo nito kung saan sa halagang 100 pesos ay only rice at only sabaw na ang ino-offer nito. Ngunit hindi nagpahuli ang businesswoman na si Rosmar Tan sa trend na ito dahil nagtayo rin siya ng negosyong paresan kung saan ay tila mas tinalbugan nito ang ino-offer ni Diwata sa halagang 100 pesos. Maliban kasi sa overload din ng kanyang pares na lechon kawali at chicharon bulaklak ang laman, only rice, only sabaw at higit sa lahat ay only swimming din umano ang kanyang mga customer sa kanilang resort sa R Mansion Resort and Resto Bar Calauan, Laguna. Dahil nga dito ay mabilis ding dinagsa ang kanyang paresan, kaya naman sunod-sunod din ang kanyang naging post tungkol dito dahil sa tuwa. Kaagad din siyang nag-anunsyo ng pinakabago niyang menu kung saan maaari nang pumili ang kanilang customer kung lechon kawali at chicharon bulaklak or lechon mismo ang ilalagay sa kanilang pares. Bagong post ni Rosmar tungkol dito. Save the date. Bukas, 100 lang lechon mismo sa Rosmar Lechon Pares. Tapos only rice at only sabaw na may soft drinks pa. Bukas Tuesday ang start until maubos ang stock. Pero starting Wednesday, 120 na siya per order. Pero only rice at only sabaw pa rin. Siyempre, only swimming pa rin. Matapos namang dagsain ng napakaraming customer ang bagong negosyo ni Rosmar, ay kaagad umano siyang pinabibili ng mga dagdag pang kagamitan sa paghahanda ng kanilang paresan dahil sa napakaraming customers na dumadayo para lamang subukan ang kanilang menu. Post pa ni Rosmar, "Awit, ha ha ha, pinabibili ako ng extra 10 na rice cooker, 10 na kalan, at 10 na kaldero. Grabe ka, Rosmar Pares Overload." Gayunpaman, hati ang naging reaksyon ng mga netizens tungkol dito dahil ayon sa marami, sana raw hinayaan na lamang ni Rosmar si Diwata na dagsain ng mga customer at hindi na ito nakipagkompetensya pa dito, lalo't napakayaman na rin umano ni Rosmar dahil sa iba't ibang negosyo niya. Ngunit may ilang netizens naman na nagsabing wala raw masama kung subukan din ni Rosmar ang parehong negosyo, lalo na't negosyante raw ito at may kanya-kanyang diskarte sa pagnenegosyo.
So ito nga yung Rosmar Pares Overload. So chicharong bulaklak at lechon kawali. Tapos only sabaw, only rice, may soft drinks. Tapos ayan, only swimming, only laro sa playground. Ayan, pwede nyo sama yung mga anak nyo. Ayan, napakasarap ng kanin. Overloaded naman talaga. Sa halagang 100 pesos lang.